Ay, sir, wait lang. Wait lang, picture muna. Send it, sir. Send, send. Yun. Ay, muna kayo, saglit lang eh.
Mike, Mike. Okay na kayo?
So, ngayong araw po, Joe, ay magpa-file tayo ng libel at cyber libel cases laban kay Harry Roque, ilang reporters ng SMNI, at kay yung vlogger na si Banat, ilang pro Duterte vloggers at trolls, no?
Pre, konti lang baba cellphone. Konti lang, konti lang. Konti lang, konti lang baba cellphone.
At ito ang ating pushback dun sa kanilang pag disseminate ng false information at mga fake news laban na sa atin. At kaya ngayon nakita natin itong panahon na to ay makakakuha na tayo ng hustisya. Hindi natin ito inaasahan ng panahon ni Duterte, kaya ngayon natin naisipan i-file ito.
Sir, ano po ba yung laman? Ano po yung mga paratang?
Ang paratang ng karamihan ay dahil binenta ko raw yung Scarborough. No? Paulit-ulit ito sinasabi, kahit na ilang paliwanag na ang ginawa ko, kaya ngayon, kakasuhan ko na sila.
Sir, ng mga particular na ikakaso po ninyo case?
Libel at cyber libel charges.
Kay Fiscal Turbos.
Libel at cyber libel charges ang ipapile natin.
Estela Cervania E. Aquino versus Dondon Cariaga E. Castillo.
Sir, simulan na rin natin yung ating candidacy mo for Caloocan ay tatakbo, desidido, desidido.
Table 3 po.
Hindi pa napapanahon yung pag-announce dyan, tungkol dyan. No? Sasabihin natin yan, hindi at another time.
Again po, Cristela.
Tinatansya niyo raw ba, sir, yung pagpa...
Tinatansya po ba natin, sir, para makatulong tayo sa mga constituents natin sa Caloocan o talagang may intention na po tayo? Kasi di ba yung inyong brother po ay tumakbo rin last time?
Yeah, sabi ko nga, hindi yan napapanahon sa puntong ito. Basta ngayon nandito ako para mag-file ng libel at cyber libel charges laban kay Harry Roque, ilang reporters ng SMNI, sa vlogger na si Banat By, ilang pro Duterte vloggers at trolls dahil sa kanilang mga continuous na pagkalat ng fake news at libelous statements laban sa akin. So, yan po ang gagawin natin ngayong araw na ito.
Sir, bakit ngayon lang po kayo nag-file ng kaso since malapit na po ang eleksyon?
Oo, sir.
Ngayon lang po kayo nag-file?
Hindi. Kasi nung last na binitawan nila itong mga statement na to, I think a month ago. So doon, nag-gather na kami ng ebidensya at ipa-file na ito.
Senator,
Yun lang po. Kaya, yes.
sabi nila, bakit si Jonathan Morales daw who appeared in the Senate and we involved the Black House BBM. Nakakonect nyo ba yon? Anong pagkakakilala nyo po dito sa Jonathan Morales?
Hindi sa kanya in particular, but ang nakuha naming impormasyon ay yung hearing na ginagawa ni Bato de la Rosa sa Senado ay parte ng communications plan in connection with the ouster plot laban kay President Marcos.
Pero ano po ang papel ni Jonathan Morales doon sa plot na yan?
Eh, palagay ko eh kasama na yan, ano, kasi siya yung pinakang bida dito sa hearing ni Bato eh. Wala namang kasaysay-saysay yung hearing na yan. Issue ng isang vlogger ng Maka Duterte na binigyan niya ng platform, no? Sa Senado, nilagay niya sa mainstream media at pangatlong hearing na ngayon, pero alam mong pilit na pilit eh. Talagang part lang ng agitation phase ito. Nang sa gano'n, naghihikayat sila na magalit yung taong bayan at gano'n din, mahikayat nila yung mga active members ng Sandatahang Lakas para sa kanilang ouster plot. Ganun po yung nahagip natin.
Maliban po sa siya ay dating PDEA agent, are there other info na meron kayo tungkol sa kanya?
Meron tayong mga dating kasama na nasa PDEA. Wala namang remarkable about this person. Pero ang nakikita natin na highly suspicious dito sa galaw nito ni Jonathan Morales is bakit hindi mo masabi kung sino yung confidential informant mo? Yun lang yon. Kahit sabihin niyang mag-request siya na executive session, sabihin niya na sa ganun, malaman kung sino talaga ang source niya doon sa kanyang planong operation laban kay President Marcos. Hindi niya masabi. That's impossible. No? Yun po.
Sir, is it also good to know na kung sino yung sinasabing naguhulog ng barya dun sa jukebox?
Yun na nga. And may mga ilang instances na nakikita itong Jonathan Morales na kasama si Duterte mismo. No? Highly suspicious yun. Kasi kung neutral ano ka, no, informant o resource person, dapat hindi ganyan. Hindi ka nakikita sa mga ganyang political activities na madudungisan yung intention mo.
Sir, ano, hindi ba medyo ironic yung ano, yung Scarborough Shoal, yung pagbenta, yun yung ina-accuse sa inyo.
Yun po.
Pero at the same time, yung sinasabi yung gentleman's agreement, na hindi ba medyo ironic po yung dalawang bagay na yun?
Yun na nga po, no? Dito makikita na kung ano yung binibintang nila sa atin, na ito yung basis ng aking mga libel and cyber libel charges, eh, yun pala sila ang gumagawa. Sila pala yung nagkompromiso nitong Interest ng ating bansa dyan sa West Philippine Sea.
Pero sir, may info ba kayo kung talaga nagkaroon ng gentleman's agreement at ano yung pangalawa?
I think foregone conclusion na yan kasi nag-umamin na yung Duterte camp, but umamin din yung China at nagsalita na rin si President Marcos na he believes that secret agreement indeed exists. At kaya nga kailangan na imbestigahan yan para malaman ng taong bayan kung ano ang kinompromiso ng Duterte administration dito sa ating bansa.
Sir, para ba siyang conspiracy theory para sa inyo na kayo yung dinuduldol when in fact, iba naman ang gumawa?
Yun na nga. Kaya kung na nga sila kakasuhan ngayon kasi as nung naiipit sila dito sa secret agreement na to, sa kanila ulit binabalik sa akin. Okay, ilang taon ko pinapaliwanag yan, pero enough is enough. Kailangan harapin nila itong kaso na to. Yun lang po. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Thank you.